Hi guys, it's me, Nhess T V, and welcome to my YouTube channel. Ngayon po ay nandito ako sa lakeside ng Banay-Banay. Makikita niyo po, wala po talaga kayong makikitang daan na hindi baha. Ang lalim po ng baha. Diyos ko. Pupunta po ako ng palengke. Wala pong choice. Kahit sumakay, hindi papayag yung ano, parang dagat. Grabe ang ano. Parang dagat ang daan. Grabe. Bahang-baha po dito. Swerte pa rin po sa aming lugar, dun sa bahay namin sa may phase three. Kasi hindi po siya ano, kahit anong lakas ng ulan, hindi doon nagbabaha. Kaya lang, pag pupunta ka ng palengke o pupunta ka ng labasan, wala ka rin choice. Dadaan ka rin talaga sa ano, dadaan ka rin talaga sa baha. Wala kang pipiliang ano, daan. Ang taas po ng tubig. Ang grabe, malayo-layo pa yung ano, aray ko. Malayo-layo pa yung aking ano, lalakarin. Hindi ka makakapagbuta. Ay nako. Pag nagbuta ka, abot. Sobrang taas. Ayan. Kahit saang street, grabe po. Ang taas ng ano, tubig dito. Wala kang ano, pagpipiliang, hindi kahit gumilid ka. Sobrang taas. Yung ano, tubig. Yung mga motor, oh. Grabe. Lahat ng ano, titirik. Ayan, dito naman lahat. Iniikot ko bawat street, naghahanap ako ng ano, madadaanan na walang tubig. Talagang, ay, maigi-igi dito sa may bandang phase four ng Cabuyao kasi ano, medyo mababa ang tubig. Kaya na ng bota. Kaya lang pag nagbota ka naman, yung dadaanan mong iba ang lalim, hindi rin ano, aabutin din ang bota. Super taas ng tubig.
Pasalamat na lang tayo guys kasi ano, tapos na yung bagyo. Sana wag nang bumalik. Kasi ano, apakahirap lumabas. Ay salamat, nakadaan din ako dito ng ano, medyo mababa-baba yung ano, tubig. Hindi masyadong, hindi masyadong baha. Sana nga, direct, ay naku po, ang lalim na naman pala dito sa kabila. Ala, kawawa yung baby. Saan kayo pupunta?
Ate Margie.
Naulan! Hello baby! Bumabagyo! Lalabas ka pa?
Wala na po, wala nang bagyo, tigil na ang ulan.
Ha? Naulan! Lalabas ka! Pati nga ang payong. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Mauna na ako. Mamamalengke ako. Wala nga akong maanuhan eh. Mapagpilian lahat ano baka. Wala akong choice. Lulusong din. Magbubuta sana ako. Hindi kaya. Aabutin ang buta. Diyos ko, ang ibang motor kalahati yung ano. Ala, Diyos ko, saan ako dadaan dito? Ang lalim. Oh my gosh. Ala, abot na tuhod ko. Ay, sus, grabe. Bago ako, parang ayoko ng ano, dumiretso. Nakakadiri na dun sa bandang dulo. Ala, patagal ng patagal, palalim ng palalim. Hmm. Wow, ala. Kawawa yung ibang ano, yung ibang bahay dito, pinasok ng tubig. Dito na lang ako. Babalik na lang ako. Putik. Nak ng wedding. Sobrang ano, lalim ng tubig. Lalo na dito. Didiretso pa tayo. Ala, kawa, ala, ganda sana nitong bahay na to eh. Kaya lang ano, naglabasan ang mga gamit. Ay, nilabas ang gamit. Baha, pinasok na lahat ng tubig. Ito, motor. Abutin ng ano. Ala, tumirik na tong sasakyan. Di na nakadaan. Di na nakalabas. Ay. Ay. Ah.
<laughs> Dito na ano. Ay, may nakita akong kakilala ko. <laughs> Sa layo ng aking lakbay. Binibidyohan ko yung ano, yung lugar nyo.
Dapat kanina.
Oh.
Dapat kanina.
Bakit? Mas mataas ba ang tubig? Hindi nga ako makapalengke kanina. Sobrang taas. Nandidiri ako eh. Kaya lang, no choice. Wala ka namang ano.
Ayun na, laki ng tubig dito eh.
Ha? Hi ka naman sa vlog! <laughs>
Kanina, laki ng tubig.
Ah. Ay, pinasok yung bahay nyo? Ay, grabe.
Lahat, pinasok naman dito lahat eh.
Ah? Ay, ang swerte sa amin.
Sa inyo wala.
Kahit anong ano, kahit anong lakas ng ulan o kaya kahit na bagyo, hindi doon nagbabaha. Kaya lang, oo, kaso lang, ang problema naman, pag nag-ano, mamamalengke ka, lulusong ka rin.
Buti nga doon. Dito kasi lahat ng baba sa amin eh. Oo.
May pogi! Ang pogi, ang pogi naman. Hi ka naman sa vlog! <laughs> Grabe. Sarap. Ala. Ay, hindi. Ay, nako, dito ko natatapusin, guys. Hindi na ako tutuloy sa palengke. Hindi ko na kaya to. Sobrang taas na ng ano. Ang lalim na. Ayoko na. Bye-bye.